Kaibigan, kaibigan, siya'y kaibigan mo.
Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines sa kanyang ika-76 na taon ng malayang pamamahayag ng mabuting mensahe ni Kristo sa mundo sa temang Siyang Nagpasimula Hanggang Matapos, Siya pa rin ang magpapala. Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa 702 DZAS, FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay, and welcome sa Ahensya de Konsensya sa himpilang 702 DZAS FEBC Radyo TV. Kami po ay proud and active member ng KBP o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po, si Arwel Mendoza, ang makakasama niyo muli ngayong hapon. At ang ating palatuntunan ay sa bayan ng napapanood sa ating Facebook at YouTube live streaming. I-search lang po ninyo ang 702 DZAS FEBC Radio TV sa aming mga social media platforms. Nariyan din ang Instagram at TikTok. I-follow nyo na po kami at i-subscribe ang aming YouTube channel para po sa mga napapanahong impormasyon at para updated ka sa mga happenings dito sa ating himpilan. At bumabati na rin po ako ng magandang hapon sa mga masugid po nating tagapakinig. Gamit-gamit naman ang kanilang portable missionary radio at transistor radio. Sa ating team online, huwag pong kalimutan na i-share ang link ng live stream na ito sa inyong mga social media accounts at group chat. At kung mayroon po kayong mga mensahe, mga komento at mga pabati, bukas na po ang ating comment section para dyan. And today, I just want to greet happy, happy birthday sa ilan nating mga kaagapay na nagdiriwang ngayon. Katulad na lamang ng ating kaagapay dito sa 702 DZAS, ang ating masipag na office assistant na si Ate Menchi Marcos. Ganon din sa aking kapatid sa Panginoon na si Dan San Agustin. Happy birthday din kina Jinky San Juan, Brian Reños, Marjorie Ann Flores, at ang ating mga kaagapay dito rin po sa DZAS, sina Pastor John Castillo at si Pastor Jay Banzuelo na ating napapakinggan sa programang Konektado. Maligayang kaarawan po sa inyo at patuloy po naming dalangin na patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon, and may you enjoy your special day kasama po ang inyong loved ones.
At ngayong araw, dito po sa Ahensya de Konsensya, patuloy po nating nakakatuwang ang mga government agencies na ang kanila pong layunin ay makapagbigay linaw sa inyong mga concerns o makapagbigay serbisyo din sa ating mga kababayan. At ngayong Biyernes, atin pong makakasama ang ating mga kaagapay mula po sa National Commission of Senior Citizens o NCSC. Ngayong hapon po, ang ating mga senior citizens na kaagapay, sila po ang ating bibigyang pansin dito sa ating programa. Kaya kung ikaw po ay isang senior citizen o mayroon po kayong kasama ngayon sa inyong tahanan na senior po, ay maaari po kayong magpadala. Kung mayroon po kayong mga katanungan o meron po kayong mga komento o mga nais na ipabatid sa ating ahensyang NCSC, pwede nyo pong i-post yan sa ating comment section sa ating live stream sa Facebook and YouTube, or maaari rin po kayong tumawag sa aming numerong 8654-3322. Again, 8654-3322, local 401, at nakaantabay na sa ating control room sina John B. Reyes at si Phil Lagtapon para sagutin po ang inyong tawag. At makakapanayam na po natin via Zoom upang makapagbigay po sa atin ng mga important updates and reminders mula po sa kanilang tanggapan ang Commissioner ng NCSC Cluster 1, walang iba kundi si Commissioner Reymar Mansilungan. Com Reymar, mabuting hapon po sa inyo.
Yeah, magandang hapon. Mabuting hapon, Ka Ruel, at sa mga tagapakinig ng FEBC.
Yes, Com Reymar, kami po ay nagpapasalamat sa muli po ninyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon na kayo po ay aming makapanayam dito sa Ahensya de Konsensya. At lagi nga po naming tanong sa inyo dito sa ating palatuntunan eh yung paghingi po ng mga updates at reminders sa ating mga senior citizen, lalong-lalo na dito sa ating ongoing rollout ng ating distribution, ano, cash distribution para po sa ating Expanded Centenarians Act benefit. Com Reymar?
Oo.
Ayan.
Actually, kanina lamang nagkaroon kami ng MOA signing. Hello? Yeah. Kanina ay nagkaroon kami ng MOA signing with Land Bank kasi pinaplano namin na ano na daliin yung pag-distribute ng cash gift na 10,000. Marami kasi tayong mga lugar <clears throat> dito sa Pilipinas na remote. Halimbawa, dun sa Batanes, merong dalawang island barangay municipality, island municipalities, yung Itbayat at saka yung Sabtang. Kung minsan merong panahon na sa loob ng isang buwan, dalawa o tatlo lamang ang tatanggap ng tig 10,000. Pero napakahirap pumunta doon at limitado yung aming mga tauhan, hindi <clears throat> pwedeng mag-aksaya ng maraming araw para sa pag-distribute ng kakaunti.
Kaya kanina nag-discuss kami with Land Bank, nagkaroon kami ng MOA signing para doon sa pag-distribute. So pinaplano namin ngayon kung sakaling dalawa o tatlo lamang, baka pwedeng gumamit ang Land Bank. Meron silang mga sistema daw na meron silang mga kiosk o parang mga outlet sa mga tindahan. So instead na kailangan nating puntahan o papuntahin yung senior citizen sa isang lugar na malayo sa kanyang tinitirahan, baka merong Land Bank outlet doon sa kanyang barangay. So yun ang inaayos namin ngayon kung paano natin mai-distribute ng seamless yung cash gift na 10,000 na itinatadhana ng RA 11982 para dun sa ating mga benepisyaryo ngayong taon.
At yan nga po ano ang kasalukuyang ginagawa ngayon ng NCSC. Sila po ay nakikipag-ugnayan po, no, sa ilan nating mga banks ano na siyang katuwang po nila upang ma-disburse po yung cash benefits para po sa ating mga senior citizens na umabot po sa tinatawag nga po nating milestone age. Ito nga po yung 80, 85, 90, 95 at syempre yung centenarian age na 100 years old. At ilan po sa mga paglilinaw na nais nating ipabatid sa ating mga senior citizens kasi nung nakaraan po ay may mga natatanggap po kami, Com Raymar, na mga concerns na di umano ang application form para po dito sa ating Centenarian Act benefit ay ipinagbibili. Eh, may katotohanan po ba ito, Com?
Alam nyo, hindi ko kayang sagutin ng oo o hindi kung hindi ko na nakita ng personal. Ganito yun. Meron mga organisasyon, meron din ako natanggap na report ng mga organisasyon na nag-aalok ng tulong doon sa mga senior citizen.
Opo. Com Raymar, susubukan po namin balikan ang inyong linya. Oo, Phil, pa-clear lang. Oo, yung ating line.
Nila, o nagpapabayad sila.
Oo. Babalikan po natin si Com Raymar. Opo, oo. Ay, check lang natin ha, Com Raymar, dahil nagkakaroon lang tayo ng difficulty ano sa ating internet connection. Pero yun nga po, mga kaagapay, ay kasama pa rin po natin si Com Raymar Mansilungan at atin pong pinag-uusapan itong ongoing na rollout ano sa cash disbursement nitong ating Expanded Centenarians Act benefit para po sa ating mga senior citizen na umabot na sa milestone age. At nabanggit nga po kanina ni Commissioner Mansilungan na sila po ay nakipag-ugnayan na sa ilang bangko katulad po ng Land Bank upang Makipag-ugnayan, ano, para maisaayos yung disbursement para po sa ating mga senior citizen na nasa mga lalawigan at katulad nga po dyan sa may Itbayan at sa Sabtat, ano, dyan sa mga lalawigan na iyan. At ito, ang kasalukuyan nating tinatanong ngayon, eh, kasi mayroon pong mga kaagapay tayo na dumulog po sa atin at nais nilang mabigyang linaw. Kasi may mga ilan pong insidente o sitwasyon na kung saan, eh, binebenta yung application form nitong expanded or expanded Centenarians Act benefit. So try nating balikan si Com Raymar. Com Raymar. Ayan, oo. At bago po tayo, bago natin balikan si Com Raymar, eh, nais ko lamang pong ipapatid sa inyo, mga kaagapay, na dito po sa FEBC Philippines ay nananatili pong bukas, ha, yung mga job opportunities po natin sa mga kababayan natin na interesadong mag-apply po at maging part ng ating ministry. At narito nga po yung ilan natin sa ilang job vacancies po natin as of now. Ang 702 DZAS sa Manila ay naghahanap po ng production technician para sa ating Radyo TV department. Ang 98.7 DZFE, yan po ang ating classical FM music station, ay in need po ng production assistant. At ang CCRD department ay naghahanap naman ng community relations officer at AVP and creative staff. To know more about our job vacancies dito po sa FEBC, bisitahin lamang po ang febc.ph at i-click po yung ministry opportunities. At sa mga nais po mag-apply, you may submit your updated resume. Nariyan din po, samahan din po dapat ng inyong updated 2x2 photo at ipadala po iyan sa aming email address na recruitment@febc.ph. recruitment@febc.ph. At habang hinihintay po natin makabalik sa linya si Com Raymar Mansilungan from NCSC, tayo po muna ay pansamantalang magbe-break. At sa ating pagbabalik, tuloy-tuloy po tayo sa ating diskusyon dito sa Ahensya de Konsensya, katuwang ang National Commission of Senior Citizens.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, ka-Pilipino.
Mga kaagapay, may bagong GCash QR code ang FEBC Philippines para mas mapadali at mapabilis ang pagpapadala ng donations gamit ang GCash. Kung hindi pa po kayo pamilyar sa GCash, ito po ay isang mobile app na pwede ninyong gamitin para magbayad ng bills, bumili ng load, at magpadala ng pera. At ngayon, mas madali na ring makakapag-donate gamit ang bagong GCash QR code ng FEBC Philippines.
Ang bagong QR code ay matatagpuan sa ating website, febc.ph, pati na rin sa official social media pages ng FEBC Philippines. Kung nais ninyong mag-donate gamit ang GCash, siguraduhing i-save at i-scan ang ating bagong QR code. Ito ay isang magandang paraan upang makibahagi sa ating misyon para mas marami pang maabot ng mensahe ng pag-ibig ni Jesu-Cristo. Maraming salamat po at pagpalain kayo ng Panginoon.
Narito po tayo ngayon sa pinangyayarihan ng isang sunog kung saan hindi pa rin naaapula ang apoy. Kasama natin ang isang fire marshal para magbigay ng update. Sir, saan po ba nagmula ang sunog?
Batay sa inisyal na ulat, nagsimula po ang sunog na ito sa naiwang nakasaksak na rice cooker at mabilis na kumalat ang apoy dahil katabi ng rice cooker ang kurtina ng isang flammable material.
Mayroon po bang naiulat na nasaktan sa sunog na ito?
Sa ngayon ay wala pa naman. Yung mga nakatira kasi sa bahay na pinagmulan ng sunog ay umalis kaya ligtas naman sila. Kaya po, paalala ho namin sa lahat ng mga nakikinig ngayon, huwag niyo pong iiwan na nakasaksak ang mga appliances sa inyong bahay. Bago po kayo umalis, tiyakin pong patay ang lahat ng appliances ninyo. Yun lamang po.
Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, ka-Pilipino.
At nagbabalik ang Ahensya de Konsensya sa himpilang 702 DZAS FEBC Radyo TV. Muli, ako po si Arwel Mendoza at kasama po natin ngayong hapon ang Commissioner ng NCSC Cluster 1, kundi si Mr. Reymar Mansilungan na nasa kabilang linya na ngayon. Com Reymar, magandang hapon po muli.
Yeah, magandang hapon ulit, Ruel, at saka sa Arwel, at saka sa mga tagapakinig. Pasensya na, medyo mahina yung aming internet dito.
Opo.
Ituloy natin yung pinag-uusapan natin kanina, no?
Opo.
Hindi dapat na merong, ano, hindi dapat na merong bayad yung pag-fill up o yung mismong application form.
Yes.
Actually, pwede kang humingi sa OSCA o sa MSWDO o CSWDO, yung mga local social welfare offices ng mga LGU, o kaya ikaw mismo, kung meron kang anak o apo na pwedeng pumunta dun sa website, pwede mo i-download yung application form para sa Expanded Centenarians Act. Kaya lang, yung aming guidelines kasi, merong nakalagay doon na i-honor namin yung application kapag ka meron siyang endorsement ng LCE o ng mayor. Kasi merong mga pagkakataon na merong halimbawa dalawa yung kanyang sinubmit application. Pwedeng sabihin natin na yung isang milestone age ay nakatira sa Bicol, Katapos nag-apply siya ngayon kasi pwede nating tanggapin yung application in advance. Halimbawa, ang magbe-birthday siya ng July, pwede niya nang isubmit yung application ngayon. Ngayon, bago siya mabayaran, pwedeng lumipat siya ng tirahan. Lumipat siya halimbawa sa Region 1. So, hindi niya alam ngayon kung paano ang gagawin niya dahil hindi naman siya makakabalik dun sa Bicol. Ang gagawin niya, magsasubmit siya ng panibagong application doon sa Region 1 o sa isang mayor halimbawa sa Norte. So, kailangan namin ng endorsement ng mayor para ma-verify natin kung saan siya nakatira noong panahon na darating na yung payroll. So, ang uulitin ko, ang kailangan natin ay dalawang dokumento o dalawang proof. Una, yung proof of age. Kailangan niyang patunayan na siya ay milestoner talaga, yung 80, 85, 90, 95, o kung centenarian ay 100 years old. So, kailangan siya mag-submit ng birth certificate na galing sa PSA o kaya yung PhilSys ID. Yung PhilSys ID kasi galing din yan sa PSA. So, ang alam natin, kapag ka binigyan ka ng PhilSys ID, meron kang record na pinanganak ka doon sa petsa na nakalagay sa ID. So, isa doon sa dalawang yon ang proof of age. Kung sakali naman na hindi ka makakuha ng, wala ka pang PhilSys ID, Pagkatapos, kung pinanganak ka noong 1930s, halimbawa, 1935, wala kang birth certificate dahil nagkaroon ng giyera noong 1940s and nasunog yung record, pwede kang mag-submit ng dalawang secondary proof of age.
Walang primary ID.
Halimbawa, yung passport, yung voter's ID, ba't nakalagay yung ano, voters registration sa Comelec, at saka yung OSCA ID. Kapag nag-submit ka ng dalawa, doon sa mga secondary ID o secondary proof of age na nakalagay doon sa guidelines, qualified ka na rin. Ang susunod ngayon ay yung proof of life. Kasi kung halimbawa magbe-birthday ka ng April 15, magiging 95 years old ka. So, iba-validate natin ngayon. Na-validate natin na talagang magna-95 ka sa April 15. Pagdating ng April 15, kailangan mo magpakita sa amin ng proof of life na buhay ka pa noong mag-celebrate ka ng 95th birthday mo. Ito ay sa dahilan na ang expansion o yung expanded centenarian, hindi kagaya noong Centenarian Act, yung expanded centenarian, meron siyang limit na isang taon. Halimbawa, kung naging effective yung batas na ikaw ay 80 years old, eligible ka.
Yeah.
Pero kung 81 ka noong maging effective yung batas, hindi ka na eligible. Hihintayin mo yung makarating ka doon sa next tranche, which is 85 years old. Yun yung dahilan kung bakit kailangan natin ng proof of life upon validation. Ano ibig sabihin? Kung ikaw ay 101 years old na ngayon, at hindi ka pa nakatanggap ng centenarian gift, pwede kang mag-apply ngayon, di ba?
Yes.
So, kung namatay ka halimbawa na ikaw ay 101 years old, pwede mong i-submit sa amin yung birth date, yung proof of age, yung birth certificate mo, pagkatapos yung death certificate na ikaw ay namatay pagkatapos mong malagpasan yung centenarian age. Di ba? Hindi kagaya doon sa ano, hindi kagaya doon sa milestone na kailangan ay ano, kapag ka nag-submit ka ng application na ikaw ay magna-90 years old, halimbawa sa April 15, pagkatapos namatay yung matanda bago nag-April 15, yung eligibility niya ay namatay kasama niya. Kaya kasi ang nakalagay doon, dalawa nga yung kailangan nating requirement, proof of life, at saka proof of age, at saka proof of life.
At yan nga po yung ilan sa mga requirements natin, ano, para po sa ating application para nga po dito sa ating Expanded Centenarians Act. And with that, Com Reymar, dyan po sa Region 1 ay tuloy-tuloy pa rin po ba yung paglilibot po ninyo sa iba-ibang mga lalawigan dyan para po i-inform, ano, yung ating mga senior citizens about this?
Actually, hindi lang Region 1. Ang area ko kasi ay Cluster 1.
Cluster 1.
Yun yung Region 1, 2, 3, at saka Cordillera.
Opo.
Nung initial na payout, ang na-validate namin sa Cluster 1 ay 1,400, sa Region 1, Region 3 ay 1,400. Sa Region 1, mahigit lamang 300. Sa Baguio, sa Cordillera, mahigit 100, at saka 800 yata sa Region 2. Kasi hindi pa nakakarating sa yung balita na meron talagang 10,000 na cash gift, yung mga milestone. Pero pagkatapos kaming mamigay noong February 26, biglang dumami ngayon yung ano, yung mga aplikante dahil alam nilang totoo pala. So, ina-expect namin na sa mga susunod na panahon, magiging marami. In fact, yung aming mga tauhan, yung ating mga kawani doon sa Region 3, sa San Fernando, Pampanga, halos hindi na makauwi ng maayos dahil sa dami ng mga application na kailangan nilang i-validate. So, nangangailangan kami ng additional na tao na pwedeng tumulong sa amin.
At katuwang niyo po, Com Reymar, ang 702 DZAS sa pag-disseminate po ng impormasyon ukol nga po dito sa ating Expanded Centenarians Act. And salamat po, Com Reymar, sa pagbibigay po sa amin ng update, ano, sa ating ongoing na disbursement at rollout nitong cash gift ng ating mga senior citizens. At sa ating pagtatapos, Com Reymar, mensahe na lang po natin sa ating mga kapwa senior citizen at syempre sa ating mga kababayan din.
Okay, una, gusto kong ibalita na meron ng mga regional offices sa San Fernando, Pampanga, doon sa along the highway, sa San Fernando, La Union, malapit din sa City Hall, sa Baguio City, sa DBP, doon sa may Session Road, at saka meron din sa Tuguegarao, Cagayan. In fact, sa Monday, mag-i-inaugurate kami noong opisina sa San Fernando, La Union. So, ang masabi ko lang, bago po ito, baka pwede nating imarites sa ating mga kababayan. Baka meron mga kamag-anak dyan na mag-80, 85, 90, 95 at 100 years old ngayong 2025. Pakisuyo na sabihan sila na mag-submit na sila ng application para ma-validate natin. Para pagdating niya ng birthday niya ay proof of life na lang, mas madali nating maihahatid yung cash gift na itinatadhana ng RA 11982, yung Expanded Centenarians Act. So palagi ko po sinasabi, yung mga senior, happy lang tayo dapat, huwag na tayong masyadong mamroblema.
So, lalo ngayon, ang daming issue. Oo.
Oo, yung mga leader natin sa gobyerno, yung ating mga leaders, ang palagi po nating pakiusap, please, for the senior citizens, invest in their happiness.
And I agree with that, Com Reymar. Once again, maraming maraming salamat po, Commissioner Mansilungan. Mag-iingat po kayo at until sa ating pagbo-broadcast muli. Mag-iingat po kayo. God bless you, sir. Magandang hapon.
Okay. Yeah, maraming salamat po sa inyong pag-imbita.
Mga kaagapay, si Commissioner Reymar Mansilungan, ang commissioner po ng NCSC Cluster 1, at nagbigay po siya sa atin ng mga mahalagang updates at reminders, ano, ukol nga po sa ginagawa ng National Commission of Senior Citizens para po sa ating Expanded Centenarians Act. Again ha, mariing kinokondena po ng NCSC ang paghihingi po ng any amounts o pagbebenta para po sa application form para po sa ating cash benefit. Maaari niyo pong kunin ito ng libre sa ating OSCA o Office for Senior Citizens Affairs o sa ating LSWDO o ang Local Social Welfare and Development Office dyan po sa inyong barangay. Or maaari nyo rin pong i-download ng libre ang application form sa kanilang website na www.ncsc.gov.ph. At sila po ang ating mga nakaagapay ngayong hapon. And again, kung meron po kayong mga katanungan, kung meron po kayong mga nais na malinawan, ano, ukol po sa mga concerns ng ating senior citizen, ang kanila pong email address ay contact@ncsc.gov.ph.
contact@ncsc.gov.ph. At dito na rin po pansamantalang nagtatapos ang palatuntunan natin ngayong hapon. Thank you po, mga kaagapay, na sumama sa amin. Maging sa ating mga nakatuwang sa broadcast, ang mga kasamahan natin dyan sa Bocaue Transmitter Sites, kay John B. Reyes sa control, sa ating RTV, nakasama natin si Ate Eileen Valdez. Salamat din sa assistance ni Phil Lagtapon at sa ating broadcast engineering team na sina JV Tabua, Chris Molina at Angelo Menor. At susunod na ang programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo sa Lunes, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang 702 DZAS FEBC Radyo TV.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, ka-Pilipino.
Naku, lobat na naman tong cellphone ko. Charge ko na nga muna para makapag-reply na ako kay crush.
Eh,